To co-sponsor Senate Bill <clears throat> fourteen eighty-three as per the committee report of our esteemed colleague, Senator Loren Legarda. Sang-ayon ako sa panukala niyang palawigin at palawakin ang mandato ng ating Second Congressional Commission on Education. Napakataas ng nakataya at napakalaki ng pagkakataon. Hindi abstract na mga polisiya ang gawain ng komisyong ito. Ito ang araw-araw na realidad ng mahigit dalawampu't apat na milyong estudyante, magulang at guro. Ito ang kinabukasan at pag-asa ng mga pamilya sa buong Pilipinas. Tungkol ito sa halos twenty porsyento ng buong populasyon ng ating bansa. Buhay ng isa sa bawat limang Pilipino ang huhubugin ng mga pasya sa edukasyon. Hayaan ninyong ibahagi ko ang kwento ni Ginang Castro mula sa Cavite, isang dating guro na may tatlong anak. Lahat ng kanyang bagets ay dumaan sa K to twelve program. Bawat isa pumili ng iba't ibang senior high school strand. Pero nalaman niya kamakailan sa private school na dati niyang pinagtuturuan, pinutol na ang strand ng humanities, accountancy at STEM sa grades eleven at twelve. At dalawang tracks na lamang ang nanatili, academic at tech pro. Sabi niya na wala ang lahat ng pangako ng programa. Dapat sana tapos na at nagtatrabaho na ang mga anak ko, tulad nung ako sa edad nila. Ngunit sa halip, nasayang ang panahong hindi na maibabalik. Mga pagkabigo at pagluluksa sa kanyang kwento, tuition at baon sa dagdag na taon at yung ang maraming taon na hindi na mababawi. Para sa mga pamilyang tulad ng kay Ginang Castro, dapat manindigan ang komisyon. Samantala, maraming public school teacher ang iisa ang kwento. Bumibili sila ng pagkain mula sa sarili nilang bulsa para sa kanilang mga estudyante na pumapasok ng gutom. Gusto nilang pumasok ding may pag-asa ang mga bata. Kaya ang Expanded Free Meals Program na panukalang batas ng inyong lingkod at na-hearing na ni Senator Bam Aquino ay ating isinusulong. Kailangan tulungan tayo ng EDCOM two na ibahin ang pag-asa na iyon at gawing regular at tunay na pagpapakain at pagkatuto.
Hindi nagsisinungaling ang datos na idokumento ng komisyon ang malalim na mga kakulangan sa pagkatuto. Mga batang magtatapos sa grade three na hindi marunong magbasa ayon sa antas ng baitang. Walang mga basic na kasanayan, mga gurong napakaraming gawain at mga gumuguhong paaralan. Ganun pa man, sa likod ng mga datos na ito, may mga pangarap na ipinagpaliban. Mga bata, malabo nang mabawi ang nawalang oras. Mga guro na sa bingit ng pagkahapo. Pero ang tungkulin ay hindi lamang ayusin ang nasira, dapat din nating likhain at buuhin ang isang sistema na magbibigay ng ugat at ng pakpak. Ugat para sa katatagan, pakpak para sa pag-unlad. Roots and wings. Hayaang ituro ng bagong kurikulum ang mga bakit at paano. Hayaang matuto ang mga mag-aaral ng bayanihan, ang pamana ng ating lahi na nagsasama-sama sa krisis at pag-asa, sa hirap, sa ginhawa. Hayaang pag-aralan ng mga maritime school hindi lamang ang foreign navigation, kundi ang mga gawain sa dagat ng ating mga ninuno na subok na ng panahon. Sa agriculture schools, bakit imported na binhi at chemical lang ang itinuturo? Pagsamahin natin ang global advances at ang likas na kaalaman ng mga magsasakang Pilipino na karaniwan ay angkop sa ating lupa, sa ating klima at sa mga hamon ng climate change. Malinaw ang ulat ng EDCOM, EDCOM two. Tayo ay nasa krisis, ngunit nasa isang sangandaan din tayo. Ipinakita sa atin ng komisyon kung saan nabigo ang polisiya. Ngunit itinuturo din ito ang daang pagsulong, pagtawag para sa mga foundational investments sa maagang literacy at nutrition. Nutrition nga raw ay foundational sa learning. Para sa updated at relevant din na curriculum, para sa mga better trained at better supported na mga guro, para sa isang whole of government action. Bigyan natin ang komisyon na ito ng oras, dagdag na kasangkapan at mas malawak na mandato para makumpleto ang mga gawaing nabanggit. Bigyan natin ng hustisya ang mga Castro at ang hindi mabilang na pamilya, guro at estudyanteng umaasa sa atin. Bilang pangwakas, alam nating lahat, pag namuhunan tayo sa edukasyon, namuhunan din tayo sa kinabukasan ng bawat Pilipino, namumuhunan din tayo sa kinabukasan ng Republika ng Pilipinas. For these reasons, Mister President, I wholeheartedly co-sponsor Senate Bill fourteen eighty-three and urge its immediate approval. Maraming salamat.